Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back, mga kabarangay, for a very special segment of Sa Barangay Tayo. Nais po nating batiin ang isang maligayang kaarawan ng ating newly promoted station manager ng One Media Network, my partner co-host, Pambansang Kagawad, Butch Serrano. Happy, happy birthday po and congratulations po, Sir Butch, sa inyong promotion para po sa One Media Network. Marami po ang nagtatanong, mga kabarangay, nagpapadala po ng mga katanungan kung sino daw po ba itong tinagurian ni Yumaong D I L G Usec Martin Diño na pambansang kagawad at kung deserving nga ba raw ito. Well, para sa mga hindi po nakakaalam, si Butch Serrano ay galing po sa isang political family. Ang mga Serranos ng First District of Batangas at siya nga po ay apo ng dating Secretary of Foreign Affairs, Felixberto Serrano. Lumipat po sila ng Parañaque at dun nga nakapagtapos si Sir Butch ng kursong Bachelor in Management sa Letran at nag-aral po siya ng abogasya sa Arellano Law School bilang isang working student. Siya po ay una sa lahat isang writer at journalist na nagtrabaho sa dyaryo at naging kolumnista po siya. Higit sa lahat, siya rin po ay author ng apat na libro ukol sa politika at konstitusyon. Nag-umpisa po siya magtrabaho sa gobyerno bilang isang Foreign Service Officer with the rank of Vice Consul sa Department of Foreign Affairs at hindi po nagtagal, siya ay kinuha para maging Legislative Officer ni dating Senator Blas F. Ople, kung saan siya ay na-appoint bilang isa sa mga pinakabatang Committee Secretary ng Philippine Senate. Siya rin po ay naging presidential speechwriter noong two thousand seven, tumakbong kagawad ng Barangay Don Bosco. Uh, bagamat natalo po siya, tumakbo po muli bilang City Councilor ng Parañaque at natalo po muli. <laughs> At sa pangatlong pagkakataon, tumakbong kagawad muli at muling natalo sa pangatlong <laughs> beses. O, yan po ang record ng ating Kags Butch, pero hindi po siya sumuko at noong twenty thirteen finally, nanalo po siya bilang kagawad at noong twenty eighteen re-elected for a second term.
Yes.
Sa kadahilan ng hindi po pagkakasunduan at pag-iral ng kanyang prinsipyo, si Kagawad Butch ay nagbitiw sa kanyang pwesto bilang kagawad ng Barangay Don Bosco at sa kabila ng madilim na karanasan na ito, hindi po ito naging hadlang para kunin siya na maging political advisor ni Prime Minister Roosevelt Skerrit ng Commonwealth of Dominica sa Caribbean Islands. At pagbalik po niya galing abroad, siya po ay nag-umpisa magtrabaho sa One Media bilang senior reporter, host, executive producer at ngayon nga po, na-promote po siya bilang station manager.
Si Sir Butch po ay may tatlong anak na babae, si Mikey, Bianca, and Chelsea, at ang hilig po niya ay ang maglaro ng basketball, fencing at boxing. Yes naman, sir.
<laughs>
Bago po siya atakihin sa puso last year, unfortunately, pero kasama pa rin po natin siya.
Yun lang.
Kaya po mga kabarangay, happy, happy birthday po at happy second life, Kags Butch Serrano.
Oh my God. Maraming maraming salamat sa aking partner, co-host, uh, S K Mai. Maraming salamat. Uh, attorney, napakaganda ng, uh, ng sinabi. Alam ko nanuyo yung lalamunan mo, S K, sa haba ng, uh, ng, um, well, naging, naging buhay natin at the age of, uh, ngayon, eh, fifty-five.
<laughs>
Uh, marami tayong naranasan. Pero alam nyo, Attorney S K, no, masasabi ko lang sa, sa mga nangyaring yan sa akin, uh, hindi naman natin pinagmamalaki kasi alam kong, you know, uh, maraming mas mapatat, mga matayog at uh, marami ka pang aabutin, S K. Uh, pero masasabi ko lang, everything happens for a reason. Uh, hindi ko nasabing, yes, pinano ko lahat yan. Pinano ko lahat, inisip ko lahat ng posisyon na yan. At uh, natanggap ko rin. Pero bago ko, bago ko nakuha at bago ko natanggap at bago nangyari sa akin, sobrang daming masakit na nangyari.
Mm.
Pero napapansin ko, everything happens for a reason. Talagang dinidirect ka ni Lord kung saan ka nababagay. At yun nga yung nangyari sa akin na uh, attorney, noong uh, ako'y nag-resign bilang kagawad, yun na siguro ang pinakamasakit.
Mm.
Kasi ayokong mag-resign. Pero kinakailangan na dahil hindi ko nagusto ang sitwasyon. Pinakamasakit kasi ayokong iwanan ng politika. Uh, pag pagmahal mo ang isang bagay, lalo na para sa akin pinanganak ako, na talagang politiko ako, napakasakit magsabing magre-resign ako at ayaw ko na. Pero ginawa ko, out of, uh, well, in my estimate, out of principle, uh, kung siya naman na alam kong binagsak ko, na nandun nga ako sa kama na halos maiyak-iyak ako dahil ayoko ngang, ayaw, kahit kagawad lang yan, ayoko talagang bitawan. Eh, dinirect naman after one week, bigla naman akong binigyan ni Lord ng magandang-magandang trabaho na political advisor nga sa Caribbean Islands naman.
Mm.
So, sa isang pinto na magsasara, na akala mo tapos na ang mundo mo at hindi ka na makakabalik at ayaw mo na at inis na inis ka, bigla na lang si Lord bibigyan ka pala ng mas okay pa pala doon sa iniisip mo. Kaya everything happens for a reason. And uh, yun nga, nabanggit nga ni S K Mai na yung mga anak ko na medyo nalu-, uh, ano nga ako dahil yung isa doon wala na, si Mikey. Pero si Bianca tsaka si Chelsea dito ah.
Mm.
So magkakasama pa rin kami dahil inatake ako sa puso last year.
So, nandito pa rin ako at kasama ko sila at uh, ako'y naliligayahan at for the opportunity that was given to me by, by this station, itong show na are, na kasama natin mga matatayog na tao S K. At uh, for, for me to impart some knowledge which I have gained through the years, eh, yun na siguro ang pinakamalaking public service na naibigay sa akin ng tadhana.
Yes po, napakaganda po ng sinabi niyo, Sir Butch, na <laughs> hindi po tat-, paglilinaw po, hindi po kakandidato po si Sir Butch ngayon.
Iboto niyo ako ha, iboboto niyo ako. <laughs> Hindi po ako kandidato ngayon. <laughs> Hindi ako kandidato ngayon.
Pero napakaganda po nung sinabi niyo, Sir Butch, na everything happens for a reason. Kasi po kung hindi niyo po talaga pinagdaanan yung mga pinagdaanan po ninyong pagsubok, hindi po namin kayo kasama ngayon dito at di po natin nakilala si Usec Martin Diño.
Of course.
Kaya po, uh, we are very blessed to have you here with us po.
Maraming salamat. So, okay. Balikan tayo sa kampanyahan, mga, <laughs> mga kabarangay.
<laughs>
At uh, balikan po natin, attorney, itong uh, napaka-controversial na social media, galawan social media.
Mm-mm.
Kasi siguradong, well, may prohibition nga eh, no? Ayun din na sinabi ni Chairman Garcia, na pagka merong uh, nag, nag-screenshot sa inyong mga pinopost na ang dating ninyo, kandidato talaga. Anything na, na ginagawa ninyo sa pagkakandidato ninyo, uh, dahil gusto ninyo manalo, eh pwede kayong kasuhan ng inyong mga kalaban. So, magbibigay po ako ng tips sa mga darating na mga episodes kung paano tayo uh, magiging uh, exposed pa rin, pero hindi naman not necessarily para kang nasa politika. Attorney Boom, bagamat meron prohibition, ano, uh, hindi pa naman talaga batas yan.
Mm-hmm.
Kasi mahirap habulin yung social media dahil sa internet world ngayon, eh, hindi makakeep up ang mga batas natin dahil anything goes eh.
Yes, totoo. Yes.
Opo. So ano ho masasabi ninyo kung halimbawa kinasuhan ko si S K May ng electioneering, pero wala pa naman talaga sa batas na nagpo-prohibit, uh, mag- magkakaroon ho kaya ng, ng, ng effect na ma-disqualify si S K May pag kinasuhan ko siya dahil sa social media ang pinost niya?
I see. Well, kami naman sa Comelec po, uh, welcome po kami sa anumang uh, complaint provided na under oath or verified.
Mm-hmm.
Uh, gamit po yung mga screenshots kasi uh, meron naman po tayong electronic evidence rule na ina-appreciate po siya as an evidence. If based on the evidence po na present nyo, eh, makakapag-establish po tayo na engage po sa electioneering ang isang uh, government employee or mga kandidato na nagpo-post sa social media kahit hindi pa ho campaign period. So maaari po siyang uh, aksyonan. And you just need to file a verified complaint sa aming opisina and we will endorse that properly sa aming clerks of the commission or sa aming law department. Yan po.
Okey po. Maraming salamat po, attorney. May nais lang po akong balikan na question kanina.
Yes po.
Ah, meron po nagpadala sa atin ng tanong, ang sa ang sabi po niya, kailangan daw kailan daw po ba pwedeng hin- hindi pwedeng maglabas ng project at budget ang barangay? Habang wala pang campaign period, pwede daw po ba silang magpaliga, feeding program, pamigay ng gamit eskwela at iba pang mga project?
<laughs>
At during the campaign period naman po, dun daw po ba bawal na ito?
I see. Well, sa calendar of activities uh, sa Comelec Resolutions one oh nine two four, uh, may mga prohibited acts doon. And specifically sa barangay, uh, ten days before the election, bawal na po mag-disburse ng mga barangay public funds.
Mm.
Ang sa akin lang kasi, uh, whenever uh, nasa forum ako, tinatanong ako ng mga incumbent, especially ng mga barangay uh, officials at saka S K, ang lagi kong tanong sa kanila, bakit kasi ngayon lang naisip yan?
Hmm.
Bakit ngayon lang po kayo masyado naging proactive mag-conduct ng mga feeding program?
Correct. Mm.
Bakit ngayon ko nag- kayo naging visible sa mga paliga at mga Miss Gay pageant, di
Hmm. Opo.
Ayun.
ba?
<chuckles>
Grabe, samantalang dat, di ba?
<laughs> Feeding program.
<laughs> Saman- <laughs> Samantalang dati, nung pandemic,
Nagpapakain ng buong barangay.
Ilang taon po ang
kumakatok pa yung mga kababayan nyo sa inyo, hindi nyo pinagbubuksan, pero
Yes.
Mm.
ngayon gusto nyo ibigay todo lahat kasi kampanya.
Hmm.
So ang sinasabi ko nga po sa mga kababayan natin, ito yung mga factors na dapat makita natin sa ating iboboto.
Yes. Opo.
Di ba? Yung mga uh, visible lang pag-araw ng kampanya at eleksyon.
Hmm.
Pero nung pandemya, hindi mo mahagilap. Pag tinanong mo kung may ayuda, di ba?
Hmm.
Lagi kang nire-refer kay mayor or sa iba pang mga politiko.
Opo.
So, again po, uh, specific po yung prohibition po. ten days before the election, bawal na po maglabas ng mga uh, public funds po sa ating barangay.
Ayan.
Ayan po.
Okey po.
Oh. If I
<laughs>
Malinaw na malinaw po 'yan. <chuckles>
<laughs> if I may add, no, doon naman kasi naging naging incumbent din po ako habang kami nangangampanya, nangangampanya ako second term.
Mm.
Yung sinasabing prohibition, yan nga ho, yung mga special projects. Pero pwede yung gawin yan before ng campaign period. Campaign period, bawal talaga. Not unless na basic services ng barangay ang ibibigay natin.
Yes. Tama.
Kahit incumbent, pwede kang kumilos. Halimbawa, may nagnanakawan, eh kinakailangan ng uh, habulin yung magnanakaw. Uh, ay, mga kagawad na andon, pati yung mga barangay, ta- ah, habol ka talaga.
Yes, tama.
Hindi po pwedeng sabihin mong, teka muna eh, baka ma-electioneering ako.
Campaign period, opo.
Hindi po. Basic services yan na kinakailangan
<laughs> Opo.
Exactly.
ibigay. O kaya merong magreklamo, kukuha ng certificate of uh, ganito,
Hmm.
Pala. Okay, bur- burial.
indigency or whatever.
Burial services. Hindi naman pwede na kampanya muna, bawal ka pang tulungan.
Mga burial services.
So, <laughs>
Yes, yun nga. So, lahat ng basic services, kahit campaign period,
Po.
yes.
eh kung kayo ay incumbent, eh pwede nyo pong gawin. Marami nagsasabi, advantage talaga ako ang, ang, ang incumbent.
Hmm.
Well, advantage talaga eh, nakaupo eh.
Yes.
Pero basic services na kailangan po namin gampanan yon.
Yes, para sigurado po at may peace of mind po yung ating mga incumbents. Assuming talaga, bukal sa puso nila ang pagbibigay ng mga <laughs> basic services na sasabi ni Kagawad Butch, maaari po kayo mag-apply naman for uh, authority or exceptions po.
Yes.
And you just need to justify why even during the prohibited period, eh, kailangan nyo i-provide ito sa inyong
Mm, okay.
Hmm.
mga constituents. So, yun po.
Okey po.
Hmm.
Ah, eto po, ah, attorney, ang dami nagtatanong, bagamat ito'y nasagot na namin, eh, mas mainam na coming from the Comelec official himself. Ah, nasagot na po namin to, no? Pero okay, ulitin natin. Ako ay isang appointed kagawad. Namatay yung kapitan, ah, namatay yung isang kagawad o na, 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 na heart attack, hindi na makapagtrabaho, in-appoint po ako. Kailangan ko bang mag-resign para maghain, ah, makapag-file ng Certificate of Candidacy?
I see. Kung ikaw po ay uh, appointed or by reason of uh, succession due to death or any incapacities or even resignation po, uh, you are good as elected eh. Kumbaga, you step on the shoes po nung pinalitan nyo.
Mm.
So, ang uh, ruling po dyan, settled na rin po yung ating Supreme Court decision if you are elected po. Okay po? Like yung uh, example po ni Kagawad Butch, you are good as incumbent, so hindi niyo po kailangan mag-resign pag nag-file kayo ng Certificate of Candidacy. Kasi even if you file your Certificate of Candidacy, you will perform your role and mandate as a kagawad.
Mm.
Ang uh, pagkakaiba lamang po kapag kayo po ay appointed, like you are working uh, for the government, the moment po na nag-file kayo ng Certificate of Candidacy, actually, hindi niyo po kailangan mag-resign kasi automatic resign na po kayo.
Yan.
Yun po.
Hmm, okey po.
Ayan. Ah, uulitin ko lang po, no? Ah, kasi po pala hindi hindi na ho natapos ang discussion na to. Yung yung appointed kagawad at appointed kapitan, lahat ng powers, duties, functions, kinoconsider na siya na elected official. Kaya incumbent po sila kahit na sila ay appointed. So hindi nyo kailangan mag, mag-resign kasi all powers and duties, you hanggang December one po ang termino ninyo eh, manalo matalo. So hindi nyo kailangan, kailangan nyo pa rin gampanan ng inyong mga trabaho. So hindi nyo kailangan mag-resign. Ngayon, nagtatanong, yun nga po, yung appointed na treasurer, yan talaga deemed resigned.
Yes.
Ano ho? Pero yung J O, ito na naman, marami na naman nagtatanong. Kasi naguguluhan sila, yung Civil Service Commission, naglabas na yung J O daw hindi daw included sa dapat, ah, mag-resign.
Hmm.
Pero kasasabi lang ni Chairman na uh, George
Mm.
Yes.
Garcia na kinakailangan mag-resign.
George Garcia.
Hindi ko alam kung bakit nakikialam o nakikisawsaw ang Civil Service Commission din eh, dahil hindi naman considered na civil servant ang mga J O. Oo. At ang COMELEC ang nagpapatakbo ngayon ng eleksyon, kaya alam nila kung sino ang dapat mag-resign. J O at mga government employees, barangay employees and offi- officers na hindi elected, lahat po deemed resign o kailangan nyo mag-resign bago maghain ng Certificate of Candidacy. Kung naghain na kayo, hindi kayo nag-resign, deemed resign, automatic. Paghain nyo, pagbigay nyo, resign po kayo nyo.
Tama.
Opo.
Tama po. <laughs> Very well said.
Maraming maraming salamat po, Attorney. At bago po tayo magtapos ngayong araw, baka meron po kayong maiwang mensahe po para sa ating mga televiewers.
I see.
Marami po sa kanila, mga nag-aabang po talaga <laughs> na mag-guest po kayo ulit sa aming, ah, show.
<laughs> Wow, maraming salamat po ah, sa mainit na pagtanggap sa sa Barangay Tayo. And happy birthday, Kagawad Butch.
Oh, thank you very much.
I am so ah, inspired
Happy birthday po.
Thank you.
by your life and siguro ah, gusto ko lang muna sabihin na in defeat, there is, there is victory.
Mm.
Kumbaga, natalo ka man sa pagkakagawad, napilitan ka man mag-resign. Pero ngayon, pinakikinggan ka na hindi lang ng kagawad, kundi ng barangay, barangay captains, pinakinggan ka ngayon ng mga mayors, or even ng presidente dahil sa wisdom mo.
Naku, maraming maraming salamat.
So, happy birthday po. All the best.
Thank you so much. Nakakataba, nakakataba ng puso.
<laughs> Yun, yun po.
Salamat po.
Well, uh, since nabanggit ko rin yung aking uh, project po na blockchain technology against vote buying, gusto ko munang batiin syempre yung mga kasamahan ko sa D A P, the Middle Managers Class Batch thirty-one po, especially yung aking L T nine. Uh, good luck sa ating Capstone Project. Uh, siguro ang mensahe ko po sa ating mga kababayan sa nalalapit po na barangay at saka S K uh, elections, usong-uso sa social media, di ba? Gulatin mo yung
Mm.
Mm.
mga taong walang bilib sa'yo.
Opo.
Pero ang sinasabi ko, gulatin niyo po ang inyong mga kabarangay. Bumoto po tayo ng mga kandidato na sumusunod sa batas. Bumoto po tayo ng mga kandidato na may napatunayan na. Bumoto po tayo ng kandidato na hindi bumibili ng boto. Bumoto po tayo ng kandidato, may pandemya man o wala, ay ipapanalo kayo. Yun lamang po, maraming salamat. And again, vote wisely from the Commission on Elections.
Maraming maraming salamat po, Attorney.
Best show.
It's always a pleasure having you here po. And maraming maraming salamat mga kabarangay sa inyong pagtutok sa isa na namang araw na punong-puno ng makabuluhang talakayan na nagbibigay ng inspirasyon at impormasyon para sa ikagaganda ng serbisyong barangay. Ako po muli ang inyong lingkod, S K Mai Salazar, kasama ang ating pambansang kagawad Butch Serrano. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na linggo, dito lang sa Barangay
Sa barangay,
Magtutulungan at magdadamayan.
Tayo.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo, oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.